Magandang magandang umaga! Good morning, Arian! Magandang umaga! Kakagising lang namin at si Arian nag, ano, nag, tawag dito, nag-acting. Ayan si Arya. Good morning! So ngayon is, hindi ko alam kung anong araw ngayon. <laughs> Hindi ko alam kung anong gusto nito sa C R. Ah, gusto niya maglaro ng tubig. Later, Arian, so early. Nihintay namin si Amit kasi bumili siya sa baba ng almusal, yung masarap pag noodles. Kaya, mag-almusal kami ng noodles ngayon. Ayan. Ay. Mainit. Mainit ang panahon ngayon, tapos mamaya uulan na naman. So, ayan, nakapaglaba ako kagabi, kaya nakasampay ngayon. Ayan. Mainit. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, Arian. Hi, Arian! What do you want? Come here, come here. Come, come, come. Mm, mm, ayan. What do you want? Ilabas ko muna pala yung isda para sa para sa mamayang tanghali. Mm. Well, Mama will put it out the fish. There's nothing in here. Ayun, tapos mag, ano na lang ako, may pipino dyan. Yun na lang ang anuhin ko. Parang gulay. No, Papa buy the breakfast, Arian. Tinuturo niya yung saging. Ni, ni, hinugasan ko na pala yung ano, yung mga platong binili ko doon sa, binili namin sa India. Ayan, oh.
So, ayan, let's go. Tingnan niyo si Arian, oh. No banana. Papa buy the macaroni. Come. Come. Come, come. Sinarado niya yung pinto. Akala niya makalabas siya. <laughs> Why you close the door? Come. Mami, yung kayo, kayo! Come here. Come. Ihanda ko tong upuan para pumasok siya. Come, sit here. Come. Oh, dito na lang para makadaan si Aria. Come na, sit here. Mm. Sabi ko na papasok yan eh kapag nakahanda yung upuan niya. Ayo! <laughs> Eh, sit properly. Wait, wait. Wait, wait. Yes, Aria. Wait, Mama make hot dog water. Careful, ah. Nag-init ako ng tubig para sa kape. Pababay ang ang. Buti pa si Aria, lakad lang ng lakad. Wait. Mama eat the plate.
Go banana! Go bye-bye macaroni ko. Pero, here macaroni for you.
Caesar.
This one for sis. I think the scissor is there. Arian hungry? Nakita niya yung macaroni favorite niya eh.
Hmm.
Mm. You don't order for you?
No, I have my noodles I will cook.
Uh, nagluto si Amit ng noodles niya. Ay, oo pala, kahapon, nagpunta siya sa T S T.
Arya, Arya.
Bumili siya ng ano, noodles. Yung parang Lucky Me. Nag-ano siya ata, nagki-craving. Tapos, ito ata ipakain ko kay Arya avocado. Avocado na lang ipakain ko sa kanya. Almusal niya. Kain, kain. Vermicelli.
What? Arya. Cannot eat this one, Arya.
Ayan. Mm, healthy living. Arya is healthy living.
Mm,
Breakfast, fruits. Lunch, um, vegetables and fish. Rice. Ayan. Kain po.
No, no, no.
Mm. Vermicelli.
Uh, vermicelli.
This one. Mm. So only this one?
Cannot. You cannot. This food is not for you. You still the girl. Yes.
Mm.
Wait, Pilo, wait. Arya keep hitting my ankles. Mm, more here. Hand wash.
Mm. <laughs> Like avocado? Mm. Nag-boil ako ng carrots tsaka green peas para kay Aryan tsaka kay Arya. Tapos, magbo-boil din ako ng dal, parang soup nila. Tsaka ito yung rice. Ito yung isda na ulam namin. Kasi meron pa akong um, egg curry, egg curry kahapon. Tapos, Ah, mag, ano ko na lang, i-fried rice ko na lang to kasi meron pa, sayang naman. Ayan. Fried rice ko na lang yan. Ang cute ng mga pot, look. <laughs> Ang cute ng mga pot na binili ko. Ito yung ginagamit nila mother-in-law or siguro sa lahat na sa India. Ito yung mga ginagamit, mga small-small ano, pot para sa pagluto. Kasi ginagamit din nila to pag anuhan ng mga tea, ganyan. Sabi ko magdadala ako. Tatlo to, nandun yung isa sa fridge. Nilagyan ko nung curry. Tapos ayan. Boil ko lang to. Lalagyan ko ng turmeric tsaka kaunting ghee. Ayan. Ang cute talaga, nakukyutan ako. Kaya sabi ko, magbili kami ng tatlo. Dalhin ko dito. Kaya, kasi pag ano, pag magluto ako ng pagkain ni Arian, konti-konti lang. Tama lang dito. Tsaka, hindi mo mo, oh, ang cute. <laughs> Ang niliit. So, si Amit, kumuha na din ng ano niya, payslip. At yung mga bata nandito. Si Arian hindi pa naliligo. Si Arian naligo na. So, maya-maya paliguan ko na kasi kagigising lang niyang maliit na yan. <laughs> Peekaboo! Dito na lang ako magpiprito para yung mantika ng isda, yun na lang ang igisa ko dito sa kanin. Lagyan ko lang ng bawang. Mainit na. Lagay ko na ito. Hindi ko na lalagyan ng mantika ulit. Kasi masarap naman siya. Nagmamantika naman tong isda. Kaya okay na yan. Yan na yung ano, mantika ng isda. Fry na natin yung bawang. Ito na yung isda, oh. Nagkahiwalay-hiwalay na. <laughs> Pag ahon ko, yan na, nagkaputol-putol na. Tigitik, kitik, kitik. Luto-luto with anak. Lagyan ko Lang ng ating. So, ayan si Arya nakakain na. Ito yung kay Arya. Rice, carrots, tsaka yung green peas, tsaka isda. Ayan. Munif. Um, amit ka, Munif. Wait, wait, mama, wait, wait.